Hello there, Taurus sign. Welcome to your monthly reading. So, Taurus, this is your reading for the month of July. So, Taurus, hindi lahat ng Taurus makaresonate sa reading na to, okay? So, take what resonates and leave the rest. Cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Taurus sign. So, if hindi kayo naka-resonate dito, Taurus, then check your placement signs, Sun, Moon, Rising, Venus. So, pwedeng dito kayo makaresonate or doon sa placement signs ninyo. So, anyway, Taurus, ang gagawin ko ngayon, sino yung paparating sa inyo in the future or this month of July? So, pwede itong this month of July or after the month of July. Sino yung paparating sa inyo? So, let's see. Let's describe. Tignan natin ano yung pwede mangyari sa inyo. Sino to? Tignan natin. First, bumunot ako ng zodiac sign. Taurus, this person might be a Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Venus, or malakas yung Sagittarius sa kanyang placement. So, sa mga Taurus sign dyan, please do check your person's placement. Baka malakas yung Sagittarius sa placement nila. Like me, I am a Libra, pero malakas yung Scorpio sa placement ko, and I am a Scorpio moon. So, check, okay? So, cross-watchers, pwedeng kayo tong Sagittarius na to and you're dealing with the Taurus sign. Okay, let's start. Ano yung appearance niya? Gender niya? Let's see. Oops, oops. A man. Oh God, this person. So, this person, may tsura tong tao na to. This person is a young one. Could be 30 to 45. Pwedeng ganun siya ka-young. Hindi siya old. So, pwedeng 25 to 45. Pwedeng ganun. Pero itong person na to is may tsura siya. Or, kung hindi man sasabihin natin na marunong siya manamit, kumbaga. So, madaling siya makaakit ng babae. Kasi lalaki to eh. Or kung tomboy man to, ganun siya. Stylish na tao. Passionate na tao. So, ibig sabihin, marunong siya pagdating, matinik siya sa mga salita para maakit niya yung isang babae or lalaki. So, ganun siya na klaseng tao. This person is also an explorer, could be. This person love to go everywhere, has a free spirit. This could be the Sagittarius because this is an fire sign. So, could be. Ito na yon. So, itong person na to, Is a funny, funny person as well. Mahilig to siya mag-joke pero masakit to magsalita. Straightforward, very blunt, kumbaga. Lalo na pag magagalit siya. May masasabi talaga siya sa'yo na masakit. Hindi, parang, kumbaga, mas masakit pa sa palo yung masasabi niya sa'yo. Ganon siya magsalita. Pero, marunong naman to mag-sorry. Hindi siya katulad kay Aries na hindi marunong mag-sorry. Ito siya, marunong siya mag-sorry agad. Parang marirealize niya agad na, ay, masakit pala yung nasabi ko sa kanya. Parang marunong din siya. Parang hayaan mo lang siya na few minutes, hours, ganyan. Pag okay na, hupa na yung galit niya, magsosorry din to siya sa'yo. Even na itong person na to, pag mag-sorry to, minsan nagbibigay pa to ng gift, surprise, ganon. So, very passionate as well. And very good in bed as well. So, ito siya. But the thing sa kanya kasi, this person love to explore people as well. Ang daming friends nito. Included siya sa extrovert na tao. So, mahilig siya sa party, mahilig siya mag-adventure, mahilig siya magtanong-tanong. So, pag example, may nakilala siya, so, nagkausap sila. So, in a way na gusto niyang <clears throat> mag-focus siya sa tao na parang gusto niya makilala talaga yung isang tao. Madami siyang tanong. So, definitely, yung kung other opposite to, example, lalaki siya, 'di ba? Kung babae to, mahulog sa kanya yung babae kasi makakaramdam yung babae na interesado ata to sa akin. Parang ganun. So, ganun yung pagkatao niya. Pero pag once ma-in love to siya, itong person na to, gusto niya lang talaga dito ng freedom. Parang pagkatiwalaan mo lang ako. Ikaw na yung gusto kong makasama. Gusto ko lang magtiwala ka lang sa akin. Kasi ayaw na ayaw na tong person na to ang hawakan or hawakan yung freedom niya. Or sabihin natin na yung sasakalin siya. Ayaw niya. Okay, ayaw niya ng controlling. So, hindi to pwede kay Scorpio. Or even Cancer. So, anyway. Okay, nandun na tayo dito, diba? <laughs> So, let's see. Let's open up some oracle cards for this.
So, nakikita ko sa kanya, pwedeng matangkad to. Matangkad siya na tao or babae or lalaki. So, actually, gaya ng sabi ko, kung babae ka and babae yung hinahanap mo, pwedeng tomboy to. So, kung tomboy ka na babae yung hinahanap mo, so pwedeng babae to, pero yung galawan niya is hindi like sobrang girly. You know? So, may pagka-boyish, kumbaga. So, kung lalaki ka and you're looking for a gay, so this could be a gay but not totally a gay na gay talaga. Itong person na to, this could wear makeups, pero yung lakad niya, hindi mo masabi na parang pwede siyang mag-transform into woman, no? So, kung ikaw yung gay na naghanap ka ng lalaki, so lalaki to. Okay. Let's see a situation. Waves, so emotions coming, going. <laughs> Part 2 ng fire signs. <laughs> Baka meron ding cancer sign sa kanyang so moon could be, might be cancer moon to. Kasi meron siyang ano, mood swing. Okay? So, yung emotion siya come and go. Ibig sabihin may cancer to sa chart niya. Could be a cancer moon. So, check the placement, guys. I'm giving you <laughs> already the idea. So, eto siya, may mood siya. Minsan, hindi mo maintindihan yung mood niya. Funny siya ngayon, later, nagdadrama siya. So, later, nawawala siya sa mood, naiinis siya. So, may ganun siyang mood. Mood swing, kumbaga. Let's see another oracle card. Rejection, loss. So, this person have an experience. Naka-experience na siya ng rejection sa buhay niya. Wala pa naman ako nakitang ex siya, pero baka may na-experience na to siyang rejection sa buhay niya. And loss even could be rejection. Hindi siya, siguro, nag-open up siya ng nararamdaman niya tapos hindi pala siya gusto. Loss could be meron siyang partner before na, you know, na chugi. And could be nangyari to sa kanya. Meron na siyang previous pain sa buhay niya.
Ano to? Wait lang. Non-committal independent. So, yeah, part to sa kanya. Because Sagittarius is a very open-minded person. Sagittarius, kaya ng mga Sagittarius ang open relationship. You know what is open relationship? Yung baga, pwede sa kanya no label, pwede sa kanya na may relasyon kayo, pero pwede din siya magkarelasyon sa iba, pwede ka din magkarelasyon sa iba, at magkarelasyon kayo. So, depende yun sa deal ninyo. Okay? Pero kailangan may deal. Walang ano. So, ganito siya. Non-committal, independent. It could be this person na darating sa'yo, na next na darating sa'yo. Siya yung tao na hindi siya into commitment. Siya yung tao na just into fun or into relationship, pero not into commitment. So, hindi siya ready to commit, to be serious sa isang relasyon. Oh, Taurus. And Taurus is not. Taurus is a committed person. Unrequited feeling. See? There is not enough love to keep this relationship going in a healthy way. So might be Taurus, this is not yet the one. Pero dadaan siya sa buhay mo. Oh, Taurus. <laughs> Okay, so Taurus, nakita ko dito na itong person na to, let go kasi to eh. Sometimes it's best to let go and let the universe work things out in a divine timing. This person will come into your life to give you lessons to learn somehow. But, let's see. Pasensya na sa ingay. Aga na kasi.
So, Taurus, I can see that hindi pa talaga siya yung tao para sa'yo. So, nakita ko dito na magkakaroon kayo, dadaan kayo sa challenge ng person na to. And baka darating sa point din na magkakaroon ng unhappy relationship itong relasyon na to. Kumbaga. So, magkakaroon ng unhappiness and broken, even baka mag-separate din kayo nito. Because magkakaroon talaga kayo ng fight dito na nakakapagod na fight could be. And very challenging yung magiging sitwasyon ninyo or yung relationship ninyo dahil this is full of waiting, waiting to commit, and siya is non-committal. So, ibig sabihin, syempre you will never notice if hindi to malabas dito. So, hindi mo manonotice kung darating siya sa buhay mo. So, parang naging guidance na to para sa'yo, Taurus, sa inyo Taurus, okay? So, kasi maghihintay ka dito, mapagod ka sa kakahintay kung kailan ba tong tao na to mag-commit sa akin, kailan ba tong tao maging seryoso sa akin. Napapa-challenge ka na, willing ka to fight for this because you will going to love this person. So, kailan ba tong tao magbibigay sa akin ng new beginning? Kailan ba kami magpo-progress or something? So, and you will always miss this person because this person will go everywhere. So, hindi mo din maintindihan yung mararamdaman ng tao nito because of may mood swing siya. Minsan, okay na okay kayo, loving na loving siya, caring na caring. Then suddenly, hindi na naman. So, Taurus sign. <clears throat> Taurus, feeling ko, itong person na to, dadating to sa buhay mo because parang andun ka sa point na galing ka or baka you are somebody na Taurus na that, hindi man Taurus, Taurus, Sun, Moon, Rising, Venus, okay? Galing ka sa separation. Galing ka sa separation and you are in a healing process. So while you're in a healing process, parang you wanted somebody and new love will come into your life para matap yung pain na nararamdaman mo. Para mag-heal ka na talaga right away. So, parang you did not focus on yourself, prioritize yourself. You did not focus that too much. Okay? Parang para sa'yo, much better na maghanap ako ng bago para ma-inspired ako agad. Baka siya na yon, baka siya na yung magtatanggal ng sakit na nararamdaman ko with my ex.
You take the leap of faith. Bahala na kung anong mangyari, kaya nakilala mo siya. But the thing here is, binigyan siya sa'yo, binigyan siya. Binigay siya sa'yo ng universe, binigay siya sa'yo dahil sa, para ma-learn mo yung lessons na hindi needed na magmamadali sa paghanap ng pagmamahal. So, ang kailangan dito, of course, <clears throat> yung healing process or moving on process is a long, long journey to make talaga. So, kailangan more on focusing on your personal growth. Okay? More on focusing on yourself, your lifestyle, your changes in your life, to be who you are exactly, and to be somebody na merong acceptance and forgiveness as a whole. Hindi siya ganun kadali. Pero dito kasi sa point na to, as a reality, may mga tao talagang ganito. Dahil sa nasasaktan, hindi naka-move on sa breakup. Naghanap ng iba para matap yung pain na yun, para ma-inspired balik. So, kaya nangyari to, na nakilala mo to. But the thing here is this person was just going to give you lessons for you to learn. Okay? Judgment. See? Because ito na siya. So, itong person na to, aalis din to. Emotionally. So, feeling ko, siya mismo yung magka-cut off ng relationship ninyo. Siya mismo. Pero, I can still see here na matatanggap mo naman to dahan-dahan. And siguro this time around, dito mo na marirealize, hoping marirealize mo na sana meron ng final judgment dito. Na marirealize mo na yung worth mo. Okay? Na hindi mo kailangan mag-rely into somebody else para maramdaman mo yung pagmamahal na yun. Na kaya mo even mag-heal on your own. So, kasi magkakaroon dito ng confusion, even matatrap sa sitwasyon, di ba? Meron ditong, pag ganito kasi, obviously, magkakaroon kayo ng problem when it turns into cheating. Pag ganito. So, Merong matatrap sa sitwasyon. And mapapagod ka maghintay kung kailan itong tao na to na maging matured enough to focus on your relationship na alam mo yung ma-realize niya, magbago siya or something. So, kailan siya magplano para sa future ninyo. So, magkakaroon sa'yo dito ng disappointments. Parang hindi mo ma-appreciate yung mga nangyayari sa inyo. So, definitely, itong person na to, makakaalala lang sa'yo ng past pain mo. So, which is, lumabas ka na doon, pumasok ka again to remember the pain. Kasi yun naman talaga yung dapat eh. Kasi yun yung lesson mo eh. So, parang cycle mo yun. Kailangan mong end to. So, dito naman sa person na to, bakit ganito siya? Aside sa personality niya na, yung pagiging open niya, and when it terms into relationship, very free siya na tao, free spirit. Meron din siyang pinagdaanan before. So, meron siyang pinagdaanan before. Parang meron na din siguro sa kanyang takot na magseryoso. Kaya, this time around, parang independent siya, non-committal siya. Kung meron darating sa kanyang relasyon, okay, enjoy, enjoy. Kung maghiwalay din, hiwalay. Parang ganun lang sa kanya. Isa na to, fire sign din siya. Sa mga fire signs kasi, this could be a fire sign. As Sagittarius. Sa mga fire sign kasi, sila yung mga tao na hindi sila yung attached na tao. Detached sila. So, kaya lang nilang magpakawala ng somebody in their life. So, that is my reading for you. Taurus sign. Thank you and God bless.